Good day po, YouTube team. Ako po si Noel Habay Jr., ang may-ari po ng YouTube channel na Sano Vlogs. So, ginawa ko po itong video na ito dahil alam ko po sa sarili ko na nagkamali po kayo ng pag-feedback sa aking YouTube channel na reuse content. Hindi po reuse content ang aking mga videos at ginawa ko po ito na original by me at hindi po ako kumukuha ng mga videos sa ibang channel kasi matagal na po akong nag-YouTube as vlogger. Tapos alam ko na po ang rules nyo o policy tungkol po sa mga videos na kinukuha sa ibang channel. So hindi po ako kumukuha ng mga videos sa ibang channel at sa katunayan nga po, ito po ang gamit ko na pang-edit tapos pag-capture ng mga videos po na ina-upload ko sa aking YouTube channel. Ang ginagamit ko pong editor ay KineMaster. Kaya po naniniwala po ako na nagkamali po kayo ng pag-feedback sa aking YouTube channel as reuse content daw na restriction, reuse content. So hindi po yan totoo. Please po, paki-review po ulit yung YouTube channel ko at makikita nyo naman na kadalasan po na video ko ay mukha ko talaga ang makikita. At talagang original po na gawa ko po ang lahat ng mga video na original ko po. At wala po sa aking isip na kumuha ng mga video sa ibang channel. Yes po, sana po magawan po agad ng paraan kasi yung para maibalik na po yung monetization ko at napakalaking tulong po yung earnings ko sa pag-YouTube as vlogger. So, sana po ma-review po ulit yung YouTube channel ko na Sano Vlogs para maibalik na po itong monetization ko. Kasi naniniwala po ako nagkamali lang po kayo ng pag-review o feedback po sa aking YouTube channel. So salamat po, God bless po at ingat po palagi.